Dati pong janitor sa Pilipinas, ngayon may negosyo na dito sa Canada. Ano ang kwento sa likod ng tagumpay ng kababayang si Michael John Aranton mula sa Edmonton? Narito ang report.
Naghiwalay yung mga magulang ko, tapos uh, hindi na rin kami kayang sustentuhan nung uh, tiyahin ko.
Mistulang pinaampon si Michael John Aranton sa isang Amerikanong may-ari ng gym sa Pilipinas noon. Hindi siya nakatapos ng pag-aaral, kaya sa murang edad napilitang mag-janitor sa gym si Michael.
Nakatira lang po kami sa, sa isang parang kwarto, tapos dingding lang po, plywood na dingding yung pagitan, kapitbahay na. Um, talagang squatter po talaga yung tinirahan namin.
Dito siya natuto ng bodybuilding at mga contact sports gaya ng Muay Thai hanggang sa nakarating siya ng Cambodia at doon ipinagpatuloy ang kanyang karera.
Uh, kaya, um, kaya naman ako nagtagal doon kasi nagustuhan nila dahil um, do, doon ako natutong mag-train, hindi ako nag may, hindi sa Thailand. Kasi yung iba sa Thailand, tapos sa tawag, may yung, yung Cambodia po kasi mas gusto nila na galing sa kanila. Parang feeling po kasi nila sa kanila naggal, nanggaling yung Muay Thai.
Apat na taon na kahit papaano'y umasenso si Michael sa Cambodia, pero dahil hindi nakatapos sa pag-aaral, bumagsak ulit ang kanyang kabuhayan. Siya'y naging construction worker, waiter at naging janitor sa Pasay City Hall habang pilit niyang tinatapos ang kanyang degree sa kolehiyo. Ang hindi daw niya malimutan sa pagka-janitor ay hindi ang hirap ng trabaho, kundi ang kahihiyan nang makita siya ng mga dating nireregaluhan pa niya.
So nagmamap ako, nakita niya ako, "Oh Michael, <laughs> nandyan, anong ginagawa mo dyan? Di ba nag-abroad ka? Di ba O F W ka? Ba't nandyan ka na?" So para sa akin, yung, hindi ko lang ho, dinamdam ko yung sinabi niya kasi actually suot niya pa nga yung sapatos na binigay ko sa kanya. Na-enjoy niya pa habang ako naghihirap. Pero hindi naman niya, that's not what he meant na pasakitan yung kalooban ko. Pero at that point, parang nag-janitor na nga lang ako.
Pero sa sipag at tiyaga, natapos ni Michael ang bachelor's degree on public governance. Nakapag-asawa si Michael at nag-migrate sila dito sa Canada. Ngayon may sarili ng negosyo si Michael, ang All Flair Printing Business sa Edmonton. Sila ngayon ang puntahan ng mga nagpapagawa ng mga tarpaulin giveaways, printed t-shirts at marami pang iba.
Gaano na karami ang kliyente niyo ngayon at sino-sino?
Siguro po nasa five hundred uh, businesses na po yung kinikater po natin. Um, karamihan po sa kanila mga uh, hotdog companies, uh, uh, gumagawa po ng mga fishball kikiams. Majority of them are Pilipi- uh, Filipino po. Maraming bake shops. Ganun.
Squatter man daw siyang maituturing sa Pilipinas noon, hindi daw niya inisip na hanggang doon na lamang siya.
Hindi po porke mahirap ka nag-start sa buhay, kailangan mag-end up ka ng mahirap ka din. Kung, kung meron ka talagang pangarap, desire to do something uh, that is bigger than yourself, pursue it without, you know, without stopping. Like, dapat yung ginagawa mo today will support yung pangarap mo. Just hold on and pray, you know. Baka mas maganda yung bukas.
Tunay nga daw ang sinasabing habang may buhay ay may pag-asa at walang imposible sa taong maglalakas loob at magsusumikap, lalo na dito sa Canada.